Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang umangat na nga po ngayon ang Los Angeles Clippers sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gusto na nga po ni LeBron James na gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers. Gamit nga po mga katrops ang mga nagawang adjustment at nakuhang momentum ng Los Angeles Clippers ay nagtutuloy-tuloy na nga po ang kanilang panalo sa pagkakaroon nila ng kasalukuyang four-game winning streak sa pagtalo nga po nila sa mga teams ng Utah Jazz, Golden State Warriors, Orlando Magic at Sacramento Kings. Yes, majority nga po sa kanilang mga kalaban ay puro mga legit na contender ngayong season, kaya napatunayan na nga po ng Clippers na kaya talaga nilang makipagsabayan laban sa ibang malalakas na team kahit man wala si Kawhi Leonard. Kaya simula nga po sa pagiging isa sa mga worst team sa West ay nakaakyat na nga po sila sa ikalimang pwesto sa kanilang record dito na ten wins at seven losses sa loob lamang ng isang linggo. At isa nga po sa mga dahilan ng kanilang pagkapanalo ay ang literal na pagbuhat sa kanila ni James Harden na nag-average ng twenty point four points, seven point six rebounds at eight point eight assists per game sa kanyang thirty-six point five percent shooting. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gusto na nga po ni LeBron James na gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers. Kagaya nga po mga katrops ng mga nagdaang taon ay hindi pa rin nga po talaga natatalo ng Lakers ang Denver Nuggets sa tuwing nagkakaharap sila sa kanilang mga laro. Sa katunayan, isang beses pa lamang nga po nila itong natatalo sa nakalipas nilang katorseng laban at tulad nga po ng mga nagdaan nilang bakbakan ay parati nga po talaga silang kinakapos pagdating ng second half. Yes, kahit man nga po napakaganda ng kanilang performance sa first half ay nadadali nga po sila parati sa third quarter matapos sobrang humina ang kanilang enerhiya dito na nakaapekto na rin naman sa kanilang opensa at depensa na siya naging rason ng kanilang pagkatalo. At pagkatapos nga po ng kanilang laban ay mismong si Austin Reaves na nga po nagsabi sa kanyang post-game interview na nagkaroon nga na po sila ng napakasamang performance sa kanilang third quarter na sinamantala rin naman ng Denver Nuggets para tambakan sila dito. Sinabi rin naman nga po ni Rui Hachimura na masyado nga na po silang nag-relax sa third quarter at hindi man lang nga po sila lumaban dito kaya sila natalo. Ayon na rin naman nga po sa kalalabas pa lang na balita, hindi rin naman nga na po humarap sa media si LeBron James dahil sa sobrang pagkadismaya nga po nito sa ipinakita ng kanilang buong kupunan. Every year na rin naman nga po mga katrops ay natatalo sila parati sa Denver Nuggets, kaya nangangamoy na nga po na pinapayagan nyo na ang Lakers na gumawa na ng pagbabago at trade sa lalong madaling panahon dahil kung hindi ay matatalo at matatalo ulit nga po sila sa Denver Nuggets sa mga susunod nilang paghaharap.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.